Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Bago nga guys, magka-breaking news kagabi dito sa India dahil sa nangyaring pag-atake ng Pakistan, kami nga ay nanginginain pa sa isang wedding dito, sa wedding ng pinsan ni Adi. Hindi pa po yung kuya ni Adi ang ikinakasal kasi wala pa kaming nahanap na babae.
खोल के देखे, इसमें क्लिप खोल के देखे Kashmir में
Filter yan. Yung filter. Makeup yun.
Pahalgam.
Kesa nga talak kayo ng talak na filter yon, ay hindi po guys, it's just Skintific Foundation. So i-check out nyo na, ilalagay ko sa description yung link para magamit nyo rin kasi guys, nahanap ko yung perfect shade. Kung naalala nyo guys, tinry ko yung Skintific tapos fail kasi sobrang puti nung shade. Bumili ako ulit guys ng ka-color ko kasi nagandahan nga ako dun sa pagpatong niya sa skin ko. Ang ganda talaga. Kaya nga, ito, yun na yung ginagamit ko. Kaya guys, pero kukonti lang yung nabili ko, isa lang guys. Kaya tinitipid-tipid ko. Kaya pang wedding lang talaga yung atake nun. So, mabalik nga tayo dito sa wedding ng pinsan ni Adi. Dito kasi sa India guys, panggabi ang wedding. Kaya lang, dahil nga kamag-anak namin guys, ay maaga kami pinupunta. Ako nga guys ay nagpabili ng Sprite or ng kahit anong juice sa kuya ni Adi dahil nasusuka ako, dahil less ang energy ko. Dahil alam nyo naman guys, na everyday 1 hour akong nagte-treadmill at nagwa 1 meal a day ako. So, hindi lang filter yon. It's a pure hard work para lang mag-lose ako ng weight. At eto nga guys, pagdating namin dito sa bahay ng ikakasal, ay ako'y nabigla dahil ang tsinelas ko ay pinapahubad guys. Napakadaming tsinelas. Doon ganda-ganda sandals ko guys, kaya nilayo ko dun eh. Tapos nga si mami kinuha niya yung apo niya pero pinagkaguluhan doon sa loob. Diyan kasi sa loob niyan guys ay puro kababaihan na kamag-anak nung babae or kamag-anak nila mami. So dinala ni mami doon ay pinagkaguluhan, nag-iiyak yung bata kaya nilabas niya, kaya pinahawak niya pa rin sa akin. Habang nandito nga ako nakaupo ay pinagchichismisan pala nila yung aking suot na sari. Tingnan niyo, tinitignan nila. Akala ni Adi nung una, sinasabi nila bakit ganun yung sari niya. Ang parang napapangitan sila dun sa sari ko. Ayun pala guys, may mga mali akong nagawa dahil ako lang po ang nag-ayos ng sari ko dahil nga si mami ay wala sa bahay. Tapos nakikita niyo yun guys, may barel. <laughs> Oh, di ba? Alam niyo kung bakit? Kasi nag-hire sila ng mga gunman dyan para bantayan yung bahay nila. Dahil nga syempre mayaman tong tito ni Adi, kailangan nila ng magbabantay sa bahay nila habang lahat ay nasa labas at nasa venue. Babalikan ko kayo mamaya sa chismis about dun sa sari ko. So ayun nga guys, pumunta kami sa venue mula sa bahay. Mga 5 minutes travel lang naman by car yung venue na to mula dun sa bahay nung pinsan ni Adi. Hindi nga tong wedding sa amin guys, hindi naman to, hindi katulad ng wedding ng ate ni Adi na full coverage ako dahil kapatid niya yun, di ba? Tas tayo gumastos nun. Pero this time kasi ay ano, pinsan ni Adi to. So nakiki-video lang tayo. So konti-konti lang yung nakukuha kong video. Yan, pag ganyan-ganyan lang, hindi yung tutok na tutok guys. Kaya pakiayos din yung comment dahil nalaman ng mga kamag-anak Dahil andyan nga yung mga kamag-anak na nagbibideo ako, so ipa-follow nila ako. So please lang guys, yung bilin ko palagi sa inyo, pakiayos. Pakiayos, please lang. Yung mga daliri, ikalma. So ayun nga guys, pagdating namin dito, by the way, dumating kami ng alas 4 dito. Tapos mga alas 8 na kami pumunta sa venue kasi ganun daw dito, antayin mo silang maligo lahat bago ka pumunta sa venue dahil nga kamag-anak mo yung ikakasal. Kaya pagdating namin guys, ay gutom na talaga kami. Kaya buti na nga lang meron ditong chow mein, itong pansit guys, chow mein tawag nila, at Manchurian. Yung Manchurian guys, imagine veggie balls na merong spicy sauce. Sobrang sarap guys, as in. Ito nga guys, ang palagi kong tinitira sa mga Indian wedding, ang Manchurian at chow mein. Nakakatatlong balik ako dyan guys dahil sobrang sarap niya. Si Ado guys, nakalimutan ko, sinusubuan ko siya. Tapos maya-maya na-realize ko, ay wait, malamig. Baka madumi, sabi ko kay Adi. <laughs> Sabi ni Adi ko, kung ayaw mo pakainin yung anak mo, wag mong pakainin, sabi niya sa akin. Sabi ko kasi baka sakitan ng tiyan si Ado kasi malamig. Buti sana kung pagkain guys na mainit, alam niyo yung bagong luto, ganun. Pero malamig eh, hindi ko pinagkakatiwalaan. Kaya ano, tag dito, konti lang pinakain ko kay Ado. Tapos sabi ko kay Adi, gusto kong tikman tong mais na to guys. Steam na corn yan na merong sibuyas. Mukhang masarap guys, mukhang yummylicious. Kaya lang, nag-iiyak na nga yung isa kong anak na maliit, kaya kinailangan na naming umalis. At ito na nga guys, ang aking pangalawang batch ng Manchurian. Pinadamihan ko na yun kay Adi kasi konti-konti binibigay guys. Dalawa-dalawa lang siniserve. Sabi ko, padagdagan mo naman. Eh nakita ko yung kuya ni Adi, meron siyang limang ano, balls. Sabi ko, gusto ko ganun <laughs> din. So nagpakuha ako ulit. So mabalik na nga tayo dun sa sari. Hindi pala nila sinasabi guys na hindi maganda yung sari ko kasi kakaiba itsura ng sari ko, di ba guys? Ang sinasabi pala nila guys ay meron ngang mali na ginawa dun sa pagbalunbun ko niyang sari na yan dahil ako nga lang, ni YouTube ko nga lang. Tapos, sabi, kasi naiinis na nga rin si Adi kasi parang sinabihan na pangit yung sari ko. Sabi niya, mahal-mahal nung bili natin sa sari mo, tapos sasabihin nila pangit. Tapos ano, tapos sabi ni Mami, hindi sinasabing pangit. Ang sinabi nila, sobrang ganda nung sari at sobrang galing ko daw dahil nag-effort pa daw akong mag-YouTube para lang makapagsuot ng sari. Tapos daw, suot ko pa daw yung mga alahas, yung Mangal Sutra ko, nakasindur pa daw ako, yung pula sa noo, pati yung bangles ko, suot ko. So, naghihikaw pa ako ng malaki, nag-makeup ako sarili ko, umattend ako kahit wala si Mami. Kasi alam nila guys, na si Mami lagi nagtutulong sa akin magsuot ng sari. Pero this time, nandito kasi siya at hindi kami pinasama dahil nga meron kaming dalawang batang maliit na naiirita pag mainit. Kaya yun guys, sariling sikap ako at nagulat nga sila na nag-effort ako. So plus point tayo for today's video. At as usual nga guys, sa mga Indian wedding, uso ang kamay-kamay. Kahit dun sa wedding ng ate ni Adi guys, ay nakakamay-kamay. Guys, kaliwat, wait lang nga, wait lang. Lumalalim na nga guys ang gabi, ay wala pa rin yung barat or ayan no, yung nagsasayawan. Yan kasi yung pagdating ng groom, mag-aalas 12 na sila dumating guys. At bigla na nga nagka-breaking news guys, dahil bigla na nga umatake yung Pakistan, nagpadala sila ng mga Missile, mga drone. Buti na nga lang guys, malakas ang defense mechanism ng Indian Army. At na-block yung mga missile sa langit pa lang. So as of now, wala pang binabalitang casualties sa side ng India. Pero nagkaroon nga ng pag-atake guys. At gumanti naman din daw ang India sa ano, ang Navy ng India dun sa city naman nila. Tapos nung gabi na nga guys, tulog na yung dalawang bata. Iniwan ko muna kay Afi, eh kay Mami si Afi kasi dumating nga yung barat, nanonood ako. Pagbalik ko nga guys, may kiss mark. Nakikita niyo ba yan? Kiss mark na yan. <laughs> So nag-explain si Mami na hindi niya daw kiniss kaya siya daw may inabot daw siya, <laughs> ganon. So sabi ko okay lang kasi minsan kasi guys, sobrang likot talaga ni Afi na makikiss mo siya ng biglaan. Pero, yeah, wala tayong magagawa. <laughs> Alam, magwala tayo dito. So, ayun nga guys, ayun na yung ating bride na pinsan ni Adi. Tapos yung groom nandoon din. Ang daming drone. Alam niyo ba guys, nung nagbabasa ako ng mga news, tapos nakikita ko yung drone attack, natatakot tuloy ako pag kami nakikita kong drone. Ay ngayon kasi gabi guys, maraming kinakasal. Hindi lang to ang kasal dito. Dahil wedding season dito sa India guys, ang dami, napakaingay ng background ko guys kasi ginagawa yung office. Malapit ko lang i-reveal sa inyo yung office dito. Pero ang ingay talaga guys, wala tayong magagawa. Tas alam nyo ba guys, itong ano, itong pinsan ni Adi, yung tatay niya, sobrang laki ng regalo dun sa lalaki. Umabot ng 2 milyon, pakiayos ang daliri. Tapos may isa pang sasakyan na kasama. Ganun kabongga. Sana all ng tatay ganun talaga, no? Nag-asawa yung anak, bibigyan ng pera, bibigyan ng ginto, bibigyan ng sasakyan. Sana all na lang. Ganun dito sa India guys. Hindi nila pinababayaan yung anak nilang babae na, alam niyo yun, syempre, ang katwiran kasi nila, oh, dito sa pamilya namin, may sasakyan siya, may aircon siya. Dapat pag nag-asawa siya, ganun din yung magiging experience niya, hindi siya maghihirap, parang ganun. So, eto nga guys, yung wedding nila, nagsuotan lang sila ng parang kwintas, tapos tapos na yan, umuwi na sila para dun sa parang misa nila sa bahay naman. So, hindi na kami sumama dun dahil yung mga bata pagod na. At eto na nga, pauwi na kami ng kuya nila Adi. Kami tatlo, tapos yung dalawang bata ang umuwi sa bahay. Sila mami iwan pa rin dahil kailangan nga yung mga elders guys, dun kasama ng mga kamag-anak. Itutuloy pa yung wedding sa bahay, ganun guys. Inabot na yan, mag-alauna na. Tapos ito nga, nadaanan namin, ang daming wedding guys, sunod-sunod.